Bob Arum may sinabi kay Charlie Suarez isang araw bago lumaban kay Navarrete. Sabi ni Bob Arum, si Navarrete ay isang fighter na nagbibigay ng entertaining fight. Malakas na boksingero ngunit walang magandang estilo, walang depensa. Samantala si Charlie Suarez, isang disiplinadong boksingero na nagkaroon ng napakalaking karanasan sa amateur. Sabi pa ni Bob Arum na malaking tulong din kay Suarez ang pagpasok sa militar dahil naging mas disiplinadong mandirigma. Ang ganitong uri ng disiplina ay maaring magbigay daw kay Navarrete ng malaking problema. Pero sinabi rin ni Arum na matanda na raw si Charlie Suarez. Maaring tatagal na lang ang karera sa loob ng 3 taon. Kahit maging champion pa raw si Suarez sa kanyang edad na 36, hindi na rin magtatagal ang karir, lalo na sa super featherweight. Kaya sa maikling panahon ni Suarez, pwede pa raw siya kumita ng malaki bago pa magretiro sa boxing. Ayan ang saktong pahayag ni Bob Arum, mga tol. Sayang lang dahil dinaya kontra Navarrete. Kikita pa sana ng mas malaki si Suarez kung binigay sa kanya ang panalo by TKO. Kaya maaaring dinaya na lang si Suarez dahil mas kikita pa ang promotion kay Navarrete kumpara kay Suarez. Alam nyo naman ang kalakaran sa boxing, mga tol. Kung ang isang boksingero ay mahina ang market, hindi kikita ang promoter dyan. Kaya mas gusto ng promotion, mataas ang market value ng isang boksingero dahil may demand sa mga fans. Katulad na lang sa Japan, mga tol. Yung mga Japanese champion nila, hindi na sila lumalabas ng Japan dahil may pera na rin sa kanila at suportado ng mga Japanese. Kaya kumikita na rin ang promoter sa mga Japanese champion. Kaya sayang talaga ang panalo ni Charlie Suarez. Sana magandang resulta sa review. Plano ni Bob Arum na gawin sa Pilipinas ang rematch ni Suarez at Navarrete, isabay sa ika-50 anniversary ng Thrilla in Manila. Sa iba pang balita, Mario Barrios kaya pala ayaw niya makipag-unification sa ibang champion dahil inaasahan ang laban kay Manny Pacquiao. Malalakas ang kasabayan ni Barrios sa 147, si Brian Norman Jr. at si Jaron Ennis. Kung makipag-unify si Barrios, malaki ang tsansa na matalo at maagaw sa kanya ang WBC belt. Kaya inaalagaan na lang ni Barrios ang titulo niya hanggang mapalaban kay Manny Pacquiao. Dahil inaasahan ni Barrios na tatalunin niya si Manny Pacquiao para mas umangat ang market value. Kapag tatalunin mo ba naman ang isang legendary na si Pacman, talagang mas tataas ang bayad. Para mas malaki na rin ang bayad kay Barrios kung makipag-unification kay Jaron Ennis. Kaya matalino rin ang galawan nila Barrios, mga tol. Hindi nila sinayang yung pagkakataon na hawak nila ang titulo. Sa iba pang balita, update natin ang laban ni Weljon Mindoro na may kartadang 13 wins, 13 KOs, wala pang talo. May laban siya ngayong June 7 kontra Omar Ulysses Munguia. May kartadang 8 wins, 6 KOs, wala pang talo. Di ko alam kung kamag-anak ito ni Jaime Munguia. Si Weljon Mindoro ang pambato natin sa middleweight division kaya suportahan natin ang laban. Samantala may laban din si Pedro Taduran ngayong May 24. Rematch ito kay Shigeoka. Panalo si Taduran sa kanilang unang laban kaya naging IBF minimum weight champion. Ngayong rematch, susubukan ng Japanese na bawiin ang IBF belt.